Kami magtanong.
Yon!
<laughs> Sila Ninang Ninang matagal ng kasal.
Yeah.
Ano po yung best na
Ilang years na tayo?
Bait.
a-advise niyo po?
Ganyan, ganyan na itsura mo sa video ha. Naka ano ka, naka
Wow!
Yung best na may a-advise niyo po sa amin and sa mga ibang newly married couples.
<laughs> Bait.
relationship.
Magtatagal ang relationship niyong mag-asawa pag pareho nga kayo talagang unang-una yung love niyo kay Lord.
Ah.
Yung, yung love niyo kay Lord, dun na dun susunod yung love niyo sa isa't isa. Mag ano yun. Then papasok na dyan yung trust, respect, and continuous lang na ano, na
Paano ka nakatyaga sa akin ng fourteen years?
Galing.
yun nga, love kay Lord. <laughs>
<laughs>
Si Lord talaga yung love niya, Pas.
Si, si Lord, para ma-maintain.
Lord talaga ang
<laughs> Sa sa secret.
Para ka, para ka talaga saan si, si Ninong Pastor.
Ah.
Ano po ang adjustment ni Ate Rachel? Kasi galing na
Lalo na kung pastor's wife, mahirap.
Hmm, totoo.
pastor nga po baga kayo. So, paano po kayo naka-adjust ng ganun?
Saka pinapayagan ka rin ni Ate Rachel.
Adjustment.
Siyempre parang ano eh, parang hindi hindi ito yung normal married life na meron tayo.
Ah, ah, ba't parang ako na ang kina-interview dito?
Ikaw na. Hindi, yun yung tanong ni Jacq eh, para matuto
Ah, ah, pastor.
Sa'yo yan muna.
sila.
Yes.
Ah, ah, tama.
Ka kasi si Jacq magiging pastor's wife eh.
Kasi tagal niyo na eh.
Si
Ah,
Uy!
<laughs>
amen. <laughs>
Pang- pangarap daw ni mama mo, bro.
Grabe. Ha?
Chinat pa ako ni mama mo.
Eh siya? Actually,
Nung nagsisimula yung Bible study natin nun.
kung loloobin ni Lord,
Nice. Hindi maiwasan, no?
di maiwasan yan eh.
Hindi maiwasan.
Oo. Saka idol kita, Pas.
<laughs>
Umabot ba sa point na ano, syempre may mga tampo-tampo ka din. <laughs>
Ay,
Ay, oo yan.
Oh.
nagtatampo po ako sa kanya.
Di naman mawawala.
Kasi minsan din, ganun siya nung una, di ba? Yung kunyari yung nagre-request ako sa kanya ng time namin together.
Quality time. Ah, nga pala.
Ang sasabihin niya sa akin, magkasama tayo ah, palagi sa ministry.
Hanggang ngayon. Oo, sinasabi ko yun. Kunwari, magkasama naman kayo sa kotse, magkasama kayo kumain.
Ganyan.
Yun pala, ang gusto niya.
Magkasama. Pero may mga kasama kaming ano, kunyari leaders, may meeting, may ano, sa kanya,
Sa akin, parang magkasama na kami nun.
Iba ang ano
Kasi
magkasama na
nun.
ako din, ganun din ako.
tayo. Eh, yung mga means, ang mga members din naman namin, supportive. Aba, mag, ano kayo, pastor?
Oo, supportive yung parang
Bakasyon.
Mag, hindi, mag, ano, yun nga, ang, ah, ang inaano nga namin, di ba, parang may nagsabi sa atin no na yung mag, mag, ano kayo ng date nyo together.
magbakasyon kayo, magpahinga ka naman. Kain kayo, kumaka... Weekly.
Weekly date.
Weekly.
Ah, schedule.
Naka, naka-schedule na dapat.
Mag-schedule kayo ng date together. Kasi nga, iba yung relationship ng ah, wife and husband sa father.
May kasamang iba.
You are a father and you are a mother.
Mhm.
So, i-maintain niyo yung relationship niyo yun as a wife and husband.
Na hindi yun mawala kahit na meron ng baby.
Ay, yung sa akin pala. Nag nagtatanong siya, di ba? Doon, doon sa question.
Oh, sa'yo. Ikaw, anong advice mo?
Sa inyo. Sa inyo po.
Sa akin, ano, ah, uh, hindi ko makakontrol pag nagagalit si Ate Rachel.
Ah, advice.
Pag sobrang lala, ma-pray na lang ako.
Ah.
Lord.
Sa harap niya.
<laughs> Hindi, hindi sana siya.
Hindi. <laughs> Tapos lalo ka nang nagalit.
Hindi siya. Grabe, lalo nagalit yan.
Ano ka, kulitin?
<laughs> Sino ka para mag-pray sa harap ko?
Ah, para pakonsensya na.
Oh, di ba?
Ako pa sa akin.
Exodus may nag-aaway ka, bigla ka lumuhod. <laughs>
Para pa
Hindi ganun.
Para pakonsensya.
Hindi ganun. Hindi, so sa akin, malaking factor yung, yung God factor sa marriage talaga. Yung, yung love, love niya si Lord, and then yung hindi mo makontrol sa marriage. Ah, talaga may pagpasa, pagpasa Diyos mo, and may answer naman si Lord. Plus, wag dapat siguro makipagsabayan sa galit.
Ah, di makontrol sa marriage. Pag
Which is ako minsan na nasasabayan ko siya.
pag sa Diyos.
So,
Pag di control.
Oh, huwag talagang pag ano,
oh, wala ka naman na magagawa eh.
Mm.
Kung ang pangit naman na ano. So far naman, no, ang pinakamahaba natin, di tayo naabot ng one week kagalit.
One week.
Di ba?
Nag one week tayo? Sino yun?
Hindi nga, di ba? <laughs> Hindi.
<laughs> Hindi ako yun ah.
Hindi, hindi, hindi nga tayo umabot ng one week.
Well,
Hindi, kahit nga one day, hindi eh.
Ah, naman. So, so nor- normally, muntik na na mag-overnight.
grabe, sa tagal-tagal nyo.
Pero,
pag-uusapan.
Hindi.
hindi ako magaling mag-sorry kasi. So, yun ang sinasabi niya.
Ako din.
Hindi ako magaling mag-sorry.
Oh, so ko din. Parehas tayo.
So, <laughs> meron ba di ako sinasabi? Huwag ka umiyak.
Ano talaga lalaki, hindi magaling mag-solo.
Ha? Hindi ko alam kung sa personality or
O baka same lang kayo nila ng personal.
Talagang ganun na lang talaga.
medyo malapit ako kay Rab eh, sa personality yata eh.
Mm.
Ako gusto ko may me time. Ang fear ko ng marriage, baka yun ang mawala. Yung parang, hala, wala na akong ano.
Me time.
Hindi, wala, wala ka ng oras sa sarili.
Ako nga wala na akong me time eh.
<laughs> Nagpaparinig na! Nagpaparinig na!
Siya palagi siyang may me time.
Hindi, ang me, oy, may me time ka pag nag-edit ka na.
Kung walang me time, kapag me time. Sinira pa ako.
Yan na po. Mas mataas po ang vlog ko pag nag-away po sila dito eh.
May me time siya, di lang niya na
Anong me time ko?
Ah, sige.
nare-realize.
Ano ano
Ay,
Anong me time ko?
me time niya?
hinayaan nga kita dun sa computer mo.
Sige nga. Anong me time ko?
Computer.
Doon sa, sa cellphone mo.
Ha?
Ano ka sa office.
Me time ba yun? Trabaho yun eh.
Oh, ginagawa ko. Pero minsan na, more on work pa nga din mo. Di ka kasi na, ano, wala ka rin pamper time.
No, work yun. Gym siguro.
Tanungin mo kung anong me
Yun.
Yun,
time.
Pero ka- kasama man din siya doon.
yun yung, yun yung me time mo rin. Hindi man lagi. Diba? Basketball, di mo siya kalagi.
Kasama man din siya. Yun, pag me time na yun, basket.
Ay, hindi, hindi me time ang basketball eh. May mga tao yun.
Yun, may ano nga yun eh.
So hindi ka na
Sabagay, di na naman ako sanay na mag-isa. <laughs>
<laughs> hindi, hindi mo choice. Hindi mo choice na mag-isa.
Sanay na mag-isa.
Ako kasi wala ganun.
Alam nga magkape ako mag-isa.
Na,
Si David ang expert dun eh.
Yung magkape mag-isa.
Kape mag-isa.
Tsaka di ka naman nagbabasa ng libro.
hindi mo kasi kaya yun, love.
Ha?
Hindi ka kasi ganun.
Siguro ang me time ko na lang pag-gym.
Ah, me time mo yung gym tsaka ano, para nak nakikita kita pag naggi-gym eh, na focused ka sa utak mo.
Gym. Oo.
Tama ano?
Oo, pas tama. Pansin mo, di ba kakita, di tayo masyado nag-uusap?
Grabe. Hindi ako pinapansin ito pag naggi-gym.
Oo, iba ako pag nag-gym pas.
<laughs>
Talagang.
Wala ko yung kilala. Pag nag-gym.
Ha? Ha?
Walang kilala.
Oo, kahit nga si Jack, di ko kinakausap. <laughs>
Nakalimutan niya yung asawa niya pag naggi-gym.
Ko kayo siya tata. Tinitingnan, tinitingnan ko lang yan pag
Promise Rachel, di ano.
Oo.
nag-gym. Ano siya?
Mag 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 magbabati sa akin si Rab.
Seryoso. Ano siya?
Pas, wow, yeah, yeah. Tapos biglang isang oras, dito maano, <laughs> yun yung ano niya. Paano ang mindset mo pag nag ano?
Nakafocus kasi ako sa rest time, sa reps, ano ba?
Nag-enjoy ka nun, di ba? Siyempre.
Oo, <laughs> syempre.
Oo, nag-enjoy ka nun.
Para ka nagtataka, nag-enjoy ba to?
Oo, kasi isang oras yun eh, na
Oo, enjoy ako, pas.
para ka may kaaway eh.
Focus talaga ako pag nag-workout, focus.
Mm. Oo, oh, focus siya talaga.
Ano yan eh, parang mind, muscle connection.
Andun siya sa dulo. Tapos,
Mind muscle connection.
tindi. So, meron kang me time yung ano mo, gym.
Oh, yun na yung me time ko, gym.
Hindi ka kasi tulad ko na ano.
Ikaw, pas, ano me time mo?
Hindi kasi siya tulad ko na ano.
Me time ko ay kapag pumasok din ako sa kwarto.
Maalis at aalis.
Prayer?
May, <laughs> hindi na, grabe naman, masyado, masyado.
Grabe na! Masyado! Masyado na! Devotion!
Sabay, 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 sabay. Please subscribe! YouTuber din. Salamat po sa inyo. Thank you.